Darating na December 16 ay umpisa na po ng simbang gabi. Alam nyo ba, may pag-greeting sa inyo ang St. Padre Pio Hill Chapel. Pwede po kayo dyan mag-picture taking. Talaga yan para sa ating lahat. Ayan, kaganda. Mag-picture taking pa kayo dyan. Selfie-selfie kayo dyan. Siguro sa darating na araw, lalagyan pa yan ng upuan. Kaganda diyan, oh. Ay, Merry Christmas and prosperous New Year. Ayan, no. At alam mo ba, pupuntahan po natin at ipapakita ko sa inyo yung ginagawa ditong Belen. At syempre, meron din po akong konting oras para tumulong dito sa paggawa ng ito. Ng yung mga kawayan na yan. May konting minuto po ako na naitulong dyan. Kaunti lang, kaunting-kaunti lang. At pupunta rin po tayo doon sa Advent, sa Belen. Sa Belen. Ayan. Punta tayo doon para papakita ko rin sa inyo. Napakaganda. Native na native. Ayan, oh. Ayan, sa baba ng kampana. Ayan. Belen po yan. So may konting minuto rin po ako dyan na naitulong. Kaya siyempre, proud din po ako na nakapaglaan ng kaunting minuto para makagawa diyan. Pakita ko sa inyo, pwede rin po kayo dito mag-picture-picture, magsi-selfie. Ayan. So papakilala ko sila sa inyo, ha? O, ayan. Yan po ay si Baby Jesus. Wala pa po siya dyan dahil sa kanyang kaarawan, December 25, pa po siya ilalagay dyan. At si Mother Mary, si Saint Joseph, at yung mga angel. Ayan, oh. Sa sabsaban po kasi siya pinanganak. Ayun yung mga karnero, oh. At yung mga tatlong hari. Ayan. O, sino nakakilala sa inyo sa tatlong hari? Ayan, oh. Guys, native na native po yan. Tingnan mo. Ayan, oh. Dahon ng saging. Laya. Oh. Siyempre, may Christmas lights yan. Ganda, di ba? Dito lang po yan sa St. Padre Pio. Ayan, oh. Oh, ganda, oh. Pagka araw ng linggo, pag kayo nagsimba rito, pwede kayo mag-picture-picture. Ayun, oh. May hagdanan pa yan. Nakagraba yan para safe po ang inyong mga paa, baka para hindi puputikan. Yan, no.
Siyempre safe din po ito para sa kung halimbawa ay uulan, ayan, may yero siya sa taas. Tapos ayun oh, tinagpian pa siya ng ano, ng niyog. Yan oh. Oh, di ba? Kaya kung kayo magsisimba po rito sa St. Padre Pio, every Sunday po 7:30 AM po ang misa. Tapos sa simbang gabi naman, araw po ng December 16, alas 4 po ng hapon.